Pasensya na.
Hanggang tingin na lang ba? Baka mapahiya o baka mawala kapag inamin ko pa. Kaya pasensya na.
Oh,
pasensya na.
Hello guys, nandito kami ngayon sa People's Park, Tagaytay City, Tagaytay Highlands. So aakyatin na namin yung People's Park ngayon. Okay guys, malapit na kami sa taas ng People's Park. Kasama ko si Kay Soberano, aka KKK.
Hi guys. Dito muna tayo tapos dun. Dito.
Saan?
Dito.
Okay guys, makapigil hininga po ang view dito sa natutunghayan natin dito sa People's Park sa Tagaytay. So, yung nasa taas na po yun, yun yung pupuntahan namin. Lalakarin lang namin, ilang minutes lang nandyan na kami. Kaso marami pang mga sasakyan at saka marami pang mga tao. Wow. Ang dami ng tao dito sa People's Park habang paakyat pa lang kami.
Ito pala kainan dito eh, oh. Wow.
Tara, papasok ba tayo sa loob?
Ang dami nang nakapila, oh. Guys, ang dami ditong kainan sa malapit sa People's Park dito sa may parking lot. Ayan. Kung gusto niyo ng bulalo, native bulalo, nandito po. Kaya punta na kayo dito, People's Park. So, mayroon dyan ng entrance, 30 pesos per head.
Ay, pumila na tayo, Kuya Rod. Pahaba na ulit tayo. Mahaba na ulit. Kanina wala eh.
Picture ka ng Superman, Spider-Man.
Mamaya na. Ay, sige. Picture muna tayo. Picture mo.
Ayan, may mga vlogger din dito guys.
Spike Web. Nasaan si ano? Yung hindi tayo pumila.
Ayan guys, mahaba na yung pila papasok ng People's Park dito sa Tagaytay. So, linggo kasi ngayon, so madami talagang mga namamasyal dito, pati mga vloggers. Mamaya magpa-picture tayo mamaya kay Batman at saka kay Spider-Man. So dinagsa na po ngayon yung People's Park ng mga turista. So 50% lang ang pinapapasok nila. Capacity dito sa loob ng People's Park. Mamaya pa-picture tayo kay Spider-Man at saka kay, sino ba yun? Batman? Nasa loob sila guys. Pupunta natin. Mga vloggers din po sila. Tayo ng entrance.
Ito po yung isa.
350 per head. Sa ating dalawa na yan.
Binayaran ko.
Ayan guys, sila Batman at Spider-Man.
Nasaan na si Batman? Hawakan mo, aray!
Ayan oh.
Hawakan mo. Ayan talaga yun.
Ayan oh. Umakyat. Hello, welcome to IganTV Vlog. Ayan, picture tayo kila Batman, Superman, Spider-Man. Ayan guys. Medyo hiningal tayo, medyo malapit na tayo sa taas. Tuktok ng People's Park. Ayun. Daming mga nagpi-picture taking dito guys. Mapapigil ang view.
Kita na dito yung Taal.
Wow.
Dali, kita na. Ang ganda oh. Tingnan mo.
Ay, sige.
Pasensya na.
Hanggang tingin na lang ba? Baka mapahiya o baka mawala kapag inamin ko pa. Kaya pasensya na.
Oh.
Pasensya na.
Unang kita ko pa lang sa'yo ay nakuha mo na ang atensyon na di ko kayang ibigay sa iba. Ano ba meron ka? Tila kakaiba. Parang may gayuma ang gandang iyong dinadala.
Sarap maranasan makasama ka palagi, lalo kung yung labi mo sa akin ay sasagi. Matagal na kita na gustong makamit, matagal na rin akong naaakit.
Oh, mahal pa kita.
Di na mawawala yan. Anong magagawa ko? Yan ang nakasanayan.